Nabubuhay tayo sa panahon ng nagbabangga ang mga prinsipyo, nagpapalit na uso at mga opinyong bumabago o humahamon sa takbo ng ating buhay. Na kapag hindi tayo nag-ingat, matatagpuan na lang natin ang ating sarili sa isang sitwasyon na malayong malayo na sa nais ng Diyos para sa atin. Malaki na ang pinagbago ng panahon natin. Kung ikukumpara natin ang sitwasyon mga dalawa o tatlong dekada pa lang ang nakakaraan, ay makikita na natin na ibang-iba na ang takbo ng buhay at isip ng tao. Minsan damang-dama ito ng mga magulang sa kanilang anak. Yun bang mga bagay na dati-rati ay hindi pwede o hindi katanggap-tanggap ay makikita na nila na tila normal na ngayon. Nandiyan ang pagbabago sa pakikipagrelasyon, pakikitungo sa mga mas nakatatanda at marami pang iba. Kung masuungkatin pa natin ang nakaraan, mapapansin natin na hindi lahat ng nalaos ay dapat nalaos. Hindi lahat ng nawala na ngayon ay dapat mawala. Maraming magagandang values at prinsipyo ang makikita natin sa ating kasaysayan na tila tinangay na ng agos ng pagbabago. Yung mga magagandang kinasanayan ng Pinoy ay unti-unti nang naglalaho. Pagmamano, paggamit ng po at opo, maganda at formal na pakikitungo sa opposite sex. Karamihan sa mga ito ay iilan na lamang ang nagpapahalaga. Dapat alalahanin na hindi lahat ng naaayon sa makabago ay dapat sang-ayunan. Malaki din ang epekto ng mga nauuso sa paghubog sa ating mga kapasyahan. Minsan kahit hindi tama ang isang bagay, hindi angkop at hindi nararapat, ay ginagawa na din ito sa kadahilanang ito na daw ang uso ngayon. O, total, ginagawa naman ng lahat. At iba na kasi ang takbo ng buhay ngayon. Mahalagang tandaan na hindi lahat ng ayon sa uso ay dapat sang-ayunan. Isa pa sa malakas bumago sa takbo ng panahon ay ang popular opinion. Dahil sa social media, madaling lumalaganap ang mga pananaw na sikat pero hindi naman nararapat. Mga paraan ng pamumuhay o lifestyle ng mga taong kilala na minsan ay nagiging pamantayan sa kung ano ang dapat o hindi dapat. Mga opinyon ng influencers na paminsan ay sinusunod ng hindi sinusuri o pinag-iisipan. Bagamat hindi naman sa lahat ng pagkakataon ng mga popular opinion ay mali, madami din namang maayos at magaganda. Pero kailangang tandaan na hindi lahat ng ayon sa popular na pananaw ay dapat sang-ayunan. E paano nga ba tayo makapag-iingat? Ang sabi ng Bible, Panginoon, ituro niyo sa akin ang inyong pamamaraan at susundin ko itong may katapatan. Bigyan niyo ako ng pusong may takot sa inyo. Ito'y kapahayagan ng isang puso na nagpapasakop sa Diyos at nagnanais na sa kanyang pamumuhay ay makasunod ng lubos. Nagpapakita ito ng ilang mahalagang katotohanan. Una, na ang pamamaraan ng Diyos ang siyang dapat na maging tunay na pamantayan ng ating buhay. May pagkakataong babangga at babanggain ito ng uso. Makabagong prinsipyo at popular na opinyon.
Pero mahalagang tandaan na ang Diyos ang tunay na nakakaalam ng pinakamabuti at ang kanyang salita ang dapat maging tunay na basihan kung ano ang nararapat nating ipamuhay. Pangalawa, na ang buhay ay may pananagutan sa Diyos. Sa kaduluduluhan ng buhay, hindi naman tayo mananagot sa influencer, sa mga nagpauso o sa mga taong sikat na may sikat ding opinyon. Ang pananagutan ng bawat isa sa atin ay sa Diyos. Kaya marapat lamang na tayo ay magkaroon ng banal na pagkatakot sa Diyos. Tandaan mo na ang Diyos ang may likha, may disenyo at may layunin sa buhay mo. Napakahalaga ng pamumuhay sa paraan na itinuturo ng Diyos dahil ito ang naaayon sa plano niya sa buhay mo. Tuklasin mo ang sinasabi ng Diyos sa iyo sa pamamagitan ng pag-aaral ng Biblia. Ipamuhay mo ang kanyang mga prinsipyo at alalahanin mo na ang pananagutan mo ay tanging sa Diyos lamang. Kapag ginawa mo ito, mararanasan mo ang buhay na hinding-hindi mo pagsisisihan at makakamtan mo ang pagsang-ayon ng Diyos sa buhay mo. Asa ka pa?